Init, boy.
Ako naman daw yung kahoy dito.
Buko man, boy, dito mainit dito sa inutan. Dito na naman kita sa sarog.
Delicious na to. Dito. Ano, delicious?
Doon, unahan.
Doon, sa kinarikutan ko. Delicious yun. Malayo man doon. Dito, wala ko. Malayo man doon. Kung basta kita dito sa ano, apad.
Mga ano dito, boy, mga rugmon. May. Init. Whew, init.
Basta dito nga sa ano, sa apad.
Nang, boy, bahog sa karbaw. Bahog sa karbaw. Ah, rabbit.
Diyan, diyan, magayon magkarigo.
Naghahanap tayo dito ng <clears throat> bayawak. Baka makakita tayo dito ng bayawak. Doon, sa may unahan doon. Baka may bayawak doon. Ano, tagak. Tignan mo ako.
Sablay. Yun. Hindi tinamaan yung tagak. <clears throat> Parang wala sa zero yung ano natin ah. Ating laruan. Parang wala sa zero. Tingnan natin uli dito sa unahan. Mag zero tayo dito sa unahan para makahuli tayo. <clears throat> Doon may naghuhuni doon na ano, na ruwak-ruwak, tiyok. Punta natin mamaya. Dito muna tayo sa may lugar na yan, oh. Baka may bayawak dyan sa may batuhan. Bibilad sa init ng araw.
Ah, doon sa Ilaya, doon sa ikan waiting shed. Doon sa ka, ano, ka Lola Gina.
Yun, may tao.
Doon sa ikan ka Joel. Joel na dyan sa sarog, ah. Dili siya sa?
Hindi.
Ah, dyan ako siguro nagsakat.
Yan, dito makalimit makakita ng bayawak. Pero ngayon parang wala. Bayawak, bayawak.
Ay, salamat. Ako nababaw ng sarog.
Asan kaya yung bayawak dyan?
Skibidi dap.
Bayawak. <clears throat> Lapitan natin, mga idol. Baka may bayawak dito.
Yan mga idol, wala tayong nakitang bayawak doon sa ilog. Umakyat tayo dito sa taas ng ilog. May nakita tayong panginainan. May mga bunga, bunga ng baliti. Kanina maraming dapo. Alimokon, tsaka kuling, tsaka may kalaw. Kaso nung paglapit ko, nag-alisan. Kaya babantayan natin to mga tropa. Ito yung puno ng baliti mga tropa, oh. Yan oh. Yan. Maraming bunga. Dito tayo pupisto. Dito tayo pupisto. Abang-abangan natin yung mga ibon pagbalik. Lalo na yung kalaw, malaki-laki yun mga tropa. Extension lang mga tropa. Wala pa. Wala pa yung mga ibon. Tayo natin. <clears throat> Kung sakaling makabaril tayo dito ng ibon, ang laglag niya dito mga idol, oh, bangin. Papahirapan tayong kuhain. Yan, malalim na bangin yan. Doon tayo mamumulot yan sa baba. Yan, ito yung baliti. Ang laking puno ng baliti. Yan oh. Maraming bunga siya mga idol. Abang-abangan natin yung mga ibon mga idol. Sige, at magsisit tayo ng ating airgun. Yan yung gamit natin, eskopeta. Extension lang mga idol, habang wala pa yung mga ibon. Tambay-tambay muna tayo dito. Dito tayo pupisto. Sige mga idol, extension lang. Ayun mga idol, maliliit na ibon pa lang dumadapo. Maliliit na mga ibon.
Wala pa. Maliliit na ibon pa lang mga idol. Kakaunti na yung bunga, nauubos na nila mga tropa. Abang-abangan natin mga idol. Ayan, maliit. Konting antay pa mga idol. Antay natin yung malalaking ibon. Yung balod tsaka mga kalaw. Extension lang mga idol. Extension. Idol, ayun o. May alimokon lumapit. Laglag mga idol. Sa pool. Yan mga idol. Nahuli natin yung isa. Buwi na mano. Sana makarami. Yan mga idol oh. Yan, abang-abang pa tayo dito. Yan. Abang-abang pa tayo dyan. Isa pa lang ang lumapit na alimokon. Extension lang mga idol. Mayroon na tayong isang prituhin. Abang-abang pa tayo. Extension mga tropa. Ayun, may mga idol. May lumapit na naman mga idol. Ayun oh. Lumipad idol. Hindi tinamaan idol. Sablay.
Hindi makatama, idol. Anong nangyari? Ayun, idol, sapul. Sapul, mga idol. Ayun, mga idol, pangalawang huli natin. Alimokon uli. Ayan. Bali, nakadalawa na tayo. Yung inaabangan ko rito, mga idol, yung kalaw. Tariktik kung tawagin dito sa amin. Hindi pa bumabalik. Mag-aalas 8 na. Extension lang, mga idol. Abang-abang pa tayo, baka madagdagan pa yung huli natin. Hindi na bumalik yung mga kalaw. Pauwi na tayo. Nadala na yung mga kalaw. <clears throat> Nahulihan kasi ng dalawa kahapon. Nadala. Hindi na bumalik. Palipasin natin ng mga ilang araw, baka bumalik. <clears throat> Oh, uwi na. Uwi na, mga idol. Yun lang ang nahuli natin, dalawa. Di na bumalik yung mga kalaw. Kahapon nahulihan ko kasi ng dalawang kalaw. Kaso wala tayong video at wala akong dalang cellphone. Tapos ngayon binalikan ko, wala nang bumalik na kalaw, nadala na. Dalawa kasi ang nahuli ko doon kahapon. Yan, mga idol. Magkita-kita tayo uli mamaya.
Yun mga idol, umulan na. Sumilong muna tayo dito sa bahay na to. Mga idol. Lakas ng ulan. Inaabot tayo ng mga ulan, idol. Sayang, sayang, di tayo nakahuli ng <clears throat> kalaw o tariktik kung tawagin dito sa amin. Di na bumalik. Kanina, <clears throat> naka limang putok lang tayo. Tapos dalawang alimokon lang yung nahuli, yung tatlo sablay sa limang putok. Yung gamit kasi nating bala, mga idol, yung bala sa foot pump, yung sa debomba. Eh, hindi siya accurate sa barrel natin, yung sa ginagamit kong airgun, hindi siya accurate. Kaya maraming sablay. Hindi siya accurate dito sa gamit natin na to. Ito yung bala sa ano to, sa foot pump, sa dibomba. Hindi siya accurate, mga idol, kaya yung limang putok natin, dalawang alimokon lang yung nahuli kanina.
O-order sana sa Lazada kaso 300 kasama na shipping fee. Kaya naisipan ko wag na lang muna. Saka na lang pagka nakapunta tayo sa Maynila. Kaya ito, yung bala sa foot pump sa dibomba, pinagtsatsagaan ko muna habang wala pa tayong magandang bala. Okay mga idol, hanggang dito na lang. God bless sa inyo mga idol. Ayan na mga idol, ang ating nahuling dalawang alimokon. Ihahalo natin sa egg noodle. Ayan, palambutin natin. Ito, may sinaing na. Luto na. Ito, ihalo natin dito. Ayos na to. Isahog sa noodles. Yun, tingnan natin mga idol kung malambot na. Tikman natin mga idol.
Nananawagan siya dahil hinahanap niya yung
Tikman Dagdagan natin ng mainit. Kulang ang sabaw. Yan.
Nagagawa ko na, hindi ko nagagawa dati dahil makapit at komportable ang pagsiso ko. Salamat po sa Polident.
Yon mga idol. Luto na ang ating noodles na may dalawang kuro-kuro. May dalawang alimokon. Sarap to. Ganitong pagkaluto, may sabaw-sabaw. <clears throat> Yon. Yon mga idol. Luto na.
Kung saan saan ang nagkabutan? Taguan nyo? Kita mo nagima-gima na.
Ay, ma. Madali man sa tulog yun.
Yun, ay, ano
Pura daw ko si Trian, ma.
Okay, next video ulit mga idol. Salamat sa inyong lahat. God bless you.